Nay, nagbaroto.
Ay, ato bang dito?
Hoy, hindi ka mahulog ka, Ginoo ko!
Karon dire.
Lagi na mo ko diri.
Ay, dali. Kami tulo.
Magan na ko aning sakyanan.
Dagat ni nalagi sunog lagi.
Hoy!
Ay, tumba man ni di ay.
Dito ang dagat oh.
Puro dagat oh.
Kuan pataob. Pataob siya kay padung dito. Oh.
Hoy, dagat!
Lalang. Kuan man ni Afam Bridge.
Oh, Afam Bridge.
Alang kalagyo po ninyo oy.
Oh, do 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 do.
La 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 na sakyanan.
Burag mga
Hoy!
Na, naligsan ang ting picture.
Wala. Murag na man kamot.
Usab!
Ato bang dito na?
Ah, grabe ka na kayo.
Uy, gwapa kaayo.
Gani.
Pero Ginoo ko manglibaw akong balahibo nimo.
Oo, manguan gani ako ang kuan gani balhibo.
Aga pati ko na.
Ginoo. Oh, mura pa ko sa dagat ko.
Gani.
Oh, ligo tag dagat.
O, tanan na.
Tubang, tubang.
Ato bang to pa?
Tubang tanan, tanan.
Apa Ji? Tanaw Ji.
Basta kaya motor.
Wala sa po, putong, putong sa putong.
Ya, picture man na dili man na picture kay balo jud ko ana pa na.
Ay, kuan ni picture, picture ni picture.
Picture na.
Picture.
Oh. May picture ang nag-picture pe.
Ano?
Oh, i-vlog ang nagkuan, i-vlog. Okay. Ayos.
Ayos.
Ang ba, ang vlogger way labot.
Way labot ang vlogger, napil na sa video.
Ano na dala na?
Piling.
Mane.
Bingwitan!
Wala, namingwit ka.
Mabingwitan naman ka.
Nabingwitan! Uy, ka na pa'y motor, oh.
Namingwit lagi ka.
Afam Bridge! Uy, video lagi ni.
Ah, okay raman din.
Tawag gani apambre.
Apam Bridge.
Abi man gud nako og kuan. Na abi man gud nako ako ako gidaghan kay abi nako og naapil ang motor nga nangagi ba wala man daw di man.
Kaman. Ah, wala.
Yay! Mo ni ang Afam Bridge sa Tago, Tandag. Ay, Tanta.